Hi mga kalangga! It's me, Emz, and welcome back on our YouTube channel! And for today's video guys, ay itutour ko kayo sa Manlangit Park. Yes, Manlangit Park is located in Buenavista. So, first time ko today na pupunta sa Buenavista, ano, Manlangit Park. Kasi, ano, meron akong sasakyan. <laughs> Sasakyan. Hindi sa akin. <laughs> Meron akong masasakyan. Kasi that, ano, kagabi, pumunta yung friends ko dito sa bahay. Kasama yung mga friends niya na may dalang car. Kasi wala tayong car. So, makijoin na lang tayo guys. At para tipid-tipid din. Yun. Tagal ko nang pumunta sana ng Manlangit Park kasi malapit lang dito. Mga siguro nasa thirty minutes. Galing dito sa Butuan City, papuntang Buenavista. And yun, samahan niyo ko guys sa aking tour today kasi makakagala na naman tayo. Yun, minsan lang tayo nakakagala dahil yun nga, um, iwas-iwas sa ano, viruses of the world. <laughs> So, yun guys. See you later at Manlangit Park. Bye! Bye! <laughs> Tara, let's go! Okay.
Okay. Ah, dito.
Horse riding.
Oh. Nice mag-horse riding. Hey guys! Nandito na kami sa Manlangit Park. So, ang dami pang tao. Ah, doon pa pala. So, mo na mi diha guys kay mag-logbook. So, fall in line. Don't leave me. Hi, Faith! Nakaabot na dyan si Faith sa Manlangit Park. Yeah, first time na ako diri, sir. So, parehas tani.
Yes.
<laughs> So, itry ang dapat itry.
Yeah, I think amazing nature.
<laughs> Oh, no?
Yeah. Even pandemic, a lot of people.
Mm-mm. So, oo, yun na.
Horse riding ka ba?
Ano siya guys, ang Manlangit Nature Park. Yan. Ito ang makikita pag nasa entrance. Papasok ng Nature Park. Uh, Manlangit Nature Park. So, there guys, samahan nyo kami maglibot.
Maraming different colors of flowers. Wow, nice. Para siyang, ano, Tagaytay. Wala na ang Tagaytay. Pero ingat na lang yun. <laughs>
Wow.
Hey guys.
Wow.
Masyag Tagaytay.
Di sa atong balay makita mo yung langit diri.
<laughs> So asang balay nato dihang dapita kay ang laman langit makita man gikan didto. Ah. So medyo init pa karon guys, later na.
Siya medyo init siya.
Ah, taod-taod ug mulandong atong adtuon na diha nga side.
Wow!
Mag-walking-walking ta dinha.
Wow!
So wala jud nagpapildi si sir, nagpicture jud dayon. <laughs>
Fake, sako na ka ha?
So mo ni ako mga kauban.
Tanawa na.
Very overlooking siya. Mas nice diri guro kung kadlawon, no?
Hmm, kadlan kay
Ang oo, ang clouds, ang fogs. So na siya yung masakyan padung sa sulod if ever na dili mo ganahan magbaktas. So sakay lang mo ato guys. Kami kay gusto naming i-feel, gusto na mo i-feel ang pagbaktas-baktas ug ang view diri ah. So that's why magbaktas lang mi. Yan. So kung gusto mo no, kung gusto mo nasa snack bar diri ah. Yan. Na siya mga tables. So while nag-snack, <laughs> hi ma'am. <laughs> So while nag-snack, overlooking siya. Yes, niabot na. Wow, nasa yung mga tables na ano. Perfect ni ba ini kagabi eh. No? Diri ah, ini kagabi eh magkaon-kaon.
Hapon-hapon ta kay ngano. Kuha na to ang beauty.
Mm. Ano siya guys, muni view diri sa ibabaw sa Manlangit Park. Yan.
So guys, na sila yung mga table. Mao ni ang ubos sa ilahang pinaka-tuktok nga view. Na mao na siya ang sa likod nga part. Yan. So unya later pag dili na kayo init moadto ko. So yan. Nice siya, siya diri ah magpa-unwind or like nice siya mo anhi kapag ano kadlawon like five A M or para matunghayan ang kaning fogs. So na guys, isig picture na mi, isig bulag-bulag namin. Ayan. Busy kayo sila picture picture. Yan, mao ni siya ang front city nga part. Mao ni siya ang city nga part dito. Yan. So bahalag init guys, i-tour muna ako. Kay I can't wait. Yan. Ang uban nako nga mga kauban kay gikuha pa sila og sakyanan. Dili kaya magbaktas nga gikan dito sa ano entrance kay ano siya, init pa gyud. Time is ah four, four seventeen. So medyo init pa gyud siya.
Halo pa ka sakay.
Hi Faith. Yan. Busy kayo sila picture picture na. Yan. <laughs> Yan. Oh, ka-cute. Ano siya? Horse? Yan. Oh, na sila yung outdoor. So, naay disco. Ah, banda-banda. Init pa gyud siya ilakaw-lakaw. Yan. Padung mi didto. Amo ra siyang lakon. Nagpicture-picture pa ako mga kauban. Wow. Na sila yung mga tent diri guys nga ano, may mga tables.
Magbuwag na mo!
<laughs>
Ah, unsa unsa kayo? Mag magbuwag na mo!
Ay, Padung mi dito sa pinakatumoy ani nga tuktok nga area dinhi sa pinakatop sa Manlangit guys. So yan ang view. Yan. Magtabon-tabon pa sa mata kay silaw pa ang kainit. Ah! Nice gyud diri pag buntag sayo og sa hapon. Later guys, nindot na siya i lakaw-lakaw kay dili na kayo init. Yan. Nice diri mag-date kung naa kay ka-date. And nice food. Naa pod sila tent. So pwede po diri ang mag-overnight. Yan.
Haman ang horse riding.
This way.
Ah. So, napod sila yung mga activities, guys. Horse riding. Yan. Na dito sa baba. So, let's see kung makapag-ride tayo ng horse riding. Pasaka siya, guys. Hi, guys! <laughs> Nagpahuway sa mi diri kay mura ganiha ra mi og lakaw-lakaw.
Na, ang bata ni hilak na may bata nga hadlok kay pa pakuha naman.
<laughs> Hi. <laughs> Na among gi atubangan nga overlooking. Yan. Yan.
Siya kang overlooking kay looking siya.
<laughs> So, guys, padung mi karon sa ostrich og sa horse. Come here, Ali. Mato ta sa ostrich. Yan. Ay, ito ara jud ang horse. Ayan. Ang view papuntang park.
Alay, ma'am. Oh, ganito ma'am.
Sige.
Dol pa, ma'am.
Wala na magkita ka to.
Ay, ay, ay,
<laughs> Okay. Yan. Mm, ostrich. Ala, <laughs> nanagan. Nagulat sila sa pagkaon kasi mabahog. Ah. Ah. <laughs> Yan guys. Makatry mo og feed sa ostrich worth of twenty pesos. <laughs> Na siya. So ayun guys, mao to among na-try so far ang horse riding og um sa to siya? Nagbahog ko sa ostrich. <laughs> Yes, bitin kaayo ko sa ilahang horse riding kay kuan, duol ra. Even two fifty ang ano no, kanang mag horse riding ka tapos fifty ang ano, picture. Picture. So okay ra gihapon, na-enjoy gihapon ko gamay. <laughs> Murag mo ato ata ra sa baba no. Kay naay mga flowers dito nindot picture picturean. Guys, naa pod ilang barbecue diri ang available. Uh, money price sa ilang mga barbecue. Chicken wings sixty-five. Muna siya. Yan. So, padung na mi uli guys. Be- before mi manguli. Mangisnak ko sa mi kay murag uhaw na gyud siya. So wow, kanindot ang view. You're the best view.
Nice na dito. Wala na ikuan.
Mm. Nice ang clouds. Yan. Mura na siya nag-fogs, no? Yan.
Na siya mga bag-ong tanom nga mga bulak. Nindot na ni siya inikuan. Madugay na ug managko na. Mm. Yeah. So guys, moadto na punta sa mga bulak here. Yan. Different kind of colors of flowers.